Payan pa eh.
Good morning mga ka-fake hunters. So,
Kung sa ano yan eh, talagang
antay lang po tayo ng ibang kasamahan natin. Maghahunt po tayo ngayong araw na ito. Time check,
bakit dito na mga
alas 4. Bira. Siyempre kasama natin si Ka-Fake Hunters JR.
Hello.
Ayos.
Good morning.
Siyempre si Cap, Ka-Fake Hunters Laki. Yan, kasama natin.
Ah, magandang umaga mga Hunters.
Yan, si Ka-Fake Hunters Bobby.
Shout out.
Yun, siyempre kasama natin ngayon si Ka-Fake Hunters Joel.
Good morning po.
Yun, no, panigurado, dami namin may uwi ngayon. Oh, siyempre si Ka-Fake Hunters Dude. Yan, kasama natin.
Port na eh.
Si Ka-Fake Hunters Teboy.
Good evening.
Okay, good evening, good morning ngayon, oy. Oh, siyempre, si Ka-Fake Hunters Pu.
Eh, gabi pa eh. Kape, kape ah.
Siyempre, may <laughs> balikbayan tayong kasama dito. Oh, si Benok, oh, shout out.
Shout out.
Yes! Yan, antay lang po natin si Caruel, si Inton, at saka si Kapaing. Yan. Tapos, alis na po kami. Nagkakape lang po mga Ka-Fake Hunters. Yan.
Wala pa sa ito.
Stay tuned lang po para sa aming adventure ngayong araw na to.
Oo.
Pare, magpumunta kayo? Yan dito. Ah, di na kasya doon sa kabila. Puno na. Apa eh. Ano?
Uy, Kabibing, paano dyan?
Yun, magandang hapon mga ka-fake hunters. So, tapos na po ang isang araw na adventure ng inyong mga katropa. Siyempre, ito, nandito kami sa favorite stop namin kay Ate Donna, nagpapansit. Ayan, no. Siyempre, kasama namin, first time, ha. Oh, si Ka-Fake Hunters JR.
Shout out.
Yun, si Ka-Fake Hunters Silo.
Asawa ko man.
Shout out!
Si Ka-Fake Hunters Pooh. Okay.
Hello, kain po kayo.
Si Ka-Fake Hunters Paeng.
Hello.
Yeah, siyempre, si Ka-Fake Hunters sa Garuel na advance happy birthday.
Shout out.
<laughs>
Happy birthday!
Ha? Si Ka-Fake Hunters sa Nelson. Ayan. Si Ka-Fake Hunters Laki, ayun. Si Boy Gitna, ayan, oh.
Hello!
Ha?
Gutom!
Abe, siyempre, si Ka-Fake Hunters Dude, ayan, oh.
Hindi nakapag-gitna kanina, kaya puro vlog.
Siyempre, ayun, si Ka-Fake Hunters Teboy. At saka si Ka-Fake Hunters Bobby, ayun, oh.
Iba na, yelo!
Oh, kain na.
Ayun, oh.
Ano nakuha?
Ayan. Bali naka...
Kabibing, ay pag mo ba diyan?
Ayun po pala po, oh, si Ka-Fake Hunters sa JR.
Mamaya na yan!
Ayan. Tsaka si Ka-Fake Hunters Joel, ayun, may nahanap na ano. May nahanap pang isa. Joe, ayos na yan! Oh. Oh, ayan, si Ka-Fake Hunters JR, oh.
Hello po. Hindi nakuha.
Ayan, maraming maraming salamat po mga Ka-Fake Hunters sa muli niyong pagsuporta sa SPC Pro Hunter. Ingat po kayo lagi mga Ka-Fake Hunters.
Ayan mga ka-fake hunters, stop over muna. Papangas ng mais oh. Oh. Ayan oh, mga ka-fake hunters natin oh. Mga kasi pagkain na ng mais. Oh. Ha? Oh, ha? Oh. Oh. <laughs> What you see, what you get to. <laughs>
Kain na, kain.
Oh, ayan oh. Ayan. Bumili ka na ng pasalubong.
Para hindi mapalo.
Ayan nga, magandang gabi mga ka-fake hunters. So, andito po uli kami sa aming lugar, kila Paeng. Yan, si Paeng, no? Siyempre, niluto na namin yung aming nahuli kahapon. Ayan, si Caruel, oh. Tinola. Tinola na bato-bato. Siyempre, kasama natin si Caruel. Ayan, no? Shout out kay Karudi. <laughs> Si Boy Gitna. Ayan, ha. Kita niyo naman, siyempre, si Kape Hunters Nelson.
Good evening, good evening.
Okay. Oh, si Kape Hunters Aki. Si Kape Hunters Kobe. Oh, na naka PS5 ngayon. Ay, sorry, nasabi ko.
Kain, kain.
Kape Hunters Katol na ang daming huli ngayon.
Kain po kayo, kain.
Oh. Oh. Siyempre, si Kape Hunters Dude, ito. Oh.
Oo, good evening po.
Ayan, oh. Oh. Ayun, si Kape Hunters Teboy, oh. Unang-una na, hindi.
Kain po tayo, kain.
Talagang hindi magpapahuli, oh.
Tingnan mo, tol.
Oh, ayan, ha. Kita niyo naman, oh. Napakasarap na tinolang kurukutok. Kain po kayo mga ka-fake hunters. Maraming maraming salamat po muli sa inyong suporta. Nako, ito po pala. Okay, si Cafe Hunters M3, oh.
Habol, habol.
Habol.
Habol, habol.
Habol pala. Tsaka si Cafe Hunters po. Ayan, oh, ha. Habol pa, habol. Okay. Again, maraming maraming salamat pong muli sa inyong suporta sa SPC Pro Hunter. Ingat po kayo mga ka-fake hunters. Mabuhay po kayo.
Hindi sinabing ibon?